Sa mga kasama, nandito na naman ako at nandito na naman tayo kasama ko. Meron tayong ayusin, suspension rod. Papalitan suspension rod ito. Ayan, kaya papalitan suspension rod yan. Kita mo mababa, sobrang baba. Ayan. Tapos nagwi-wiggle. Mababa naman talaga niyo. Lalo na pag may laman yan. Pause. Up! Oh. Hindi normal yung ganyan kababa, no? Dapat yan, mga ganun eh.
Lambot na.
Mababa naman talaga, konti lang yung nakalagay niya, no? Pero mababa pa rin. Kaya ako nasabing palit suspension rod yan. Gawa nito. Yan. Ang likot to. Pag malikot yung ikot niya, mababangga, madedetect ng sensor na hindi pantay o unbalance. Babalik na naman yung oras niya sa 12 at magtutubig.
Amazing!
Pag ganun, malambot na yung suspension rod. Ayan o, medyo malikot yung tab niya. Ayan, nag-testing tayo mag-spin. Hindi siya, ayan oh, malikot to. So sa likot niya yun, bumangga siya. Pansinin niyo. Yan.
Pag mauna.
Kaya kailangan pantayin damit or papantayin yan pag galing ka sa wash. Ganyan lang siya. Malambot na kasi. Ay, ikot na naman oh. Magsisimula na naman. Hindi siya nag-12 eh. Pero nag-stop lang siya. Malambot na kasi yung ano eh. Yung suspension rod. Ayun oh.
Tayo tayo, wala na.
Oh, oh. Malikot siya. Yun, nag-23 na.
Paulit-ulit na.
Naka-safety siya.
Ito na natin yun. Ano, palasin.
Kailangan palitan na talaga ng suspension rod. Ayan mga kasama, nabaklas na namin yung isa. Isa lang muna. Tingnan mo naman, oh, kalawang na oh. Oh, diba? Kalawang na siya eh. At ang sukat ay
24.
24.
124.
Abaga.
Mahigit.
Dito baga.
60. Hindi.
Baka kasi yung ibang haba ng ganun.
Parang 62.
Minsan mahaba ito yung pangsangat nila, ganun kahaba. Kaya kailangan makuha mo rin to.
62 yung pangsangat.
Yan, 52. Pero yung kabuuan niya, 62.
Yan.
So ayan guys, na-pick up na natin yung ano, suspension rod natin bago yan. Ito ang ikakabit natin. Saktong-sakto, ito talaga yung ginamit sa LG. Ayan.
Yun.
So ayan mga kasama, ito binuksan na natin.
62 cm. Yan. 62, 62. Ayan guys. Diba? Kabit na natin siya. Unahin natin sa top. Ayan guys, sinugot na natin yung isa. Konting lubog. Angat. Uy, lubog pa. Yan. Ito naman naman, oh. Pareho naman yan eh. Oh.
Siya nga, no?
Oh, diba? Pareho. 62. Pareho din ang ano dun, oh.
Tsaka ito.
Inch. 52, 62. Pareho yan. 52, 62.
So, yun yung
Yung isa pa lang na babaklas, isa pa lang kakabit muna natin. Sige yan. Ito. Pasok sa ilalim. Hook, then angat. One down. So, ganun din ang gagawin sa kabila. Same procedure. Ito yung ikalwa. Sobrang kalawang na nung ano eh. Yan. So, ito na nga mga kasama, oh. Kalawang na talaga. Baka malambot. Iba-iba na rin ang size yan. May lubog, may hindi lubog. Talagang malambot na. Mama, pinasalangan natin ng puro towel. Ayun, di ba? Oh, ang taas. Nagkaroon siya ng 1 inch na lang. Kanina, ano na eh, konting damit pa lang, babang-baba na eh. Oh, ngayon, oh, 1 inch na lang. Gumanda na. Tetestingin yan. Puro towel ang pinalagay para mabigat. Kasama, testing sa spin. Smooth no? Hindi, wala na ring alog. Ayun, oh. Wala nang kalabog. Dire-diretso na. Kanina, hindi makapag-spin. Tumatama agad sa sensor. Ayun. So, okay na to. Smooth na smooth na. Bago na. So, ayun lang mga kasama. Salamat sa mga sumama ngayong araw nito upang manood ng video. So, abangan nyo na lang uli next time sa bago nating pupuntahan.